Sasabihin niyo na, magsusumbong na naman kayo sa kay Papa.
Magsusumbong talaga, naka-video ka. <laughs> Yari ka, naga, yari ka. Makikita ni Mama to. Ya, akala mo ha. Sige, imot-imot ka pa dyan. Bugas ka na lang eh. Tapos imot-imot ka pa. Ano, bakit di ka kumain? Ha? O kaya mag, ano, sige mamaya, kukuha ko dahon. Doon kayo magsika, ano, kung ayaw nyo magsihugas.
Ay, naku. Ako na naman yung maghuhugas. Palagi na lang ako naghuhugas araw-gabi. Huwag na lang kaya kayong kumain. Kuya, kumain kayo na lang sa ano, dahon ng saging. O kaya sa plastic na lang para wala ang hugasan. Ay, naku. Palagi na lang ako araw-gabi, araw-araw. Kaya ang sa cellphone-cellphone lang talaga kayo. Tatamad ninyo. Parang ako lang eh. Ay, nako, hugas na hugas. Pag nandito si Papa at si Baba, ako na naman maghuhugas. Eh. Ako na lang palagi. Eh. Palagi ako, kayo ang tatamad ninyo. Ako na lang palagi nagpapagalitan. Kayo, hindi kayo napapagalitan kasi ang tatamad ninyo. Kunyari, pag nandito mga bisita, ano, kayo na, kunyari, ang sasipag-sipag ninyo, pag ako lang nagbabasa doon, sasabihin niyo na, magsusumbong na naman kayo sa kay Papa.
Magsusumbong talaga, naka-video ka. <laughs> Yari ka, naga, yari ka. Makikita ni Mama to. Ya, akala mo ha. Sige, imot-imot ka pa dyan. Bugas ka na lang eh. Tapos imot-imot ka pa. Ano, bakit di ka kumain? Ha? O kaya mag, ano, sige mamaya, kukuha ko dahon. Doon kayo magsika, ano, kung ayaw nyo magsihugas. Hugas na lang ang trabaho nyo. Ha? Kala nyo ha? Kala mo walang video. Yari ka ngayon. O ano? Ha? <laughs> Ah, kala mo walang video. Yari ka talaga ngayon. Ano, huli ka. Huli!